Hmm. Sakit sa tenga.
Yan daw po yung ingay, idol.
Okay. Noise pollution at saka air pollution.
Yes po.
Sir Romeo, mayong hapon.
Maayong hapon, idol.
Galing pa, yes sir. Galing pa kayo ng Cebu nito, sir.
Galing pa ako sa Cebu, dumating ko kahapon.
O, para magsumbong lang.
Oo.
Nako, maraming salamat po sir sa tiwala. Sige sir, sisiguraduhin ko na eh, hindi masasayang yung oras niyo po, sir.
Noon pa. Mm.
Saan po yung factory na yan, sir? Saan location?
Nasa ano, nasa residential area malapit sa bahay namin.
Residential. O ba't nabigyan ng permit?
Residential area. Nag-umpisa sila last quarter of twenty nineteen. Maski wala pang ano perimeter fence, wala pang bubong, nag-ano lang sila, nag ano 'yun, yung nagtrapal.
Ba't nabigyan ng permit? Hmm. Ang pangalan po ng kumpanya ay N M Rubber Trading.
Opo.
Yan po ang location niyan sa loob ng residential area. So mali siya, dapat hindi siya sa tamang zoning.
Mm. Mm.
At pagkatapos, maingat, mausok.
Oh, wala silang soundproofing, wala silang ano yung uh, funnel para mahigop yung amoy, yung alikabok, yung particulates. Kasi ano yung yung pulvi, yung powdered na latex, rubber latex ang ginagamit nila, ang finished product na yung mga blocks ng goma para daw yun sa ano sa gagamitin sa barko na nakabaradero.
Yes. Hmm. Oh, okay. At sabi niyo, sir, nagreklamo na kayo sa City Hall, nagreklamo na rin po kayo sa D N R, pero wala nangyari.
Mm. Di la uh, May, nag-verbal muna, nagpunta kami sa D N R, then by June, nagpunta yung taga A M B D N R seven, nag-inspection sila, kumuha ng sample. Then sa by July, naggawa na kami ng ano, yung written talaga na petition petition complaint.
So ano nangyari doon sa kumu-, pagkuha niyo ng sample nung June at yung sa site in- inspection?
Hindi namin, oh, ang yung ano daw, yung kung yung tolerance level daw, hindi namin alam. Kasi sa ngayon kasi itim na itim na yung makina na ginagamit nila.
Ano sabi po ng City Hall?
Then, nag-follow up kami sa City Hall, yung sa licensing at saka permits division ng Cebu City Hall. Tiningnan nila yung record. Sabi nila, ano, parang five to six months na hindi nakapag-renew.
Okay.
Nakapagtat nakapagtataka kasi industrial kasi operation yan eh.
Okay.
Nakakause ng pollution.
Miss Alvaran, magandang hapon po.
Yes, sir. Good afternoon.
N M Rubber Trading po. Ah, ito po pala ay na, na-check na po sa inyo.
Mm-mm.
Five months na po ay expired yung kanilang permit. At ah, ito po ay nagdudulot ng noise and air pollution dyan sa inyong lugar. Ma'am, naisumbong na pala sa inyo to and yet wala pa rin daw po aksyon.
Yes, sir. Sir, um, so far, sir, hindi, hindi, hindi walang reklamo, yung walang complaint dito na ano, sir. Sino ang nag, ano, nag-forward ng complaint letter, sir?
Ito nga yung complaint petition namin, na-receive ito sa D E N R, sa Bani,
Ah, D N R. Hindi, tama sa B P L O po. Nagreklamo na kayo, wala pa.
sa
B P L O sa City Hall.
Ah, uh, nag-advise nga sila nga ano, magpunta din sa City Hall sa permit sa saka licensing division.
Ah, nauna kayo sa D N R.
Nag O D N R muna.
Ah, okay. So hindi pa kayo nakapagreklamo sa B P L O.
Binigyan na kami ng kopya nito, copy furnish sa kanila. Sabi nila pupuntahan namin, mag-ocular visit daw sila.
Oh, okay. So nakapunta na rin kayo sa B P L O.
Oo.
Okay. Sabi mag-ocular inspection pero walang nangyari ocular inspection.
Nung walang nangyari after almost six months.
Okay. Okay. So, so Ma'am Marites, magpapunta na lang po kayo ng uh, inyo pong mga ano, personnel doon po sa N M Rubber Trading.
Hmm.
Ano po?
W- Wala, walang walang complaint dito, sir. Sige lang, ano lang, sir, yung yung in charge namin sa ano complaint.
Meron.
Hindi pa sila.
Attorney Colin Rosell, City Administrator, Cebu City. Attorney Rosell, magandang hapon po, Attorney.
Hmm.
Magandang hapon, Senator.
Magandang hapon. Baka pwede, Attorney, pa-check nyo na lang po siguro <clears throat> yung itong N M Rubber Trading na talagang matindi sa noise pollution.
Yeah, tama yon. Hindi naman po pwede yon na mag-operate na lang na walang permit dito sa City Hall, lalo na mag- mag-post ng danger doon sa mga ah, bahay-bahay na nandoon. Tapos wala siya sa insaktong zoning. Ang pagkakaalam ko po, dahil tinanong ko agad yung ano, nang na-receive ko yung mga info sa ano natin, uh, kasama natin dyan. Ang pagkakaalam ko, yung, yung institution na yan, yung N M Rubber, walang, walang permit yan, no? Mm. So, one time, nag-ano lang daw yan, nagpa-assess. So, pag-assess, hindi na bumalik. Siguro, mm. takot yan kasi baka maraming mga ano. Pina-check ko rin sa barangay ngayon na ano ba, may mga complaint ba yan dyan mismo sa barangay. But anyway, as I've heard right now, sir, na may complaint na yan sa D N R, kasi dito naman wala naman yung permit. So easily pa-process ko agad, uh, I will direct the B P L O. Pinapunta ko na ngayon, sir, yung C H D natin, yung City Health Department para sa sanitary at saka lahat ng mga requirements dito sa bago ma-issue yung mayor's permit.
Opo. Thank you.
But uh, ano na yan, eh, determine na yan na wala yan on record, no?
So, ibig sabihin sa niyan, sir, Attorney, so pwede na natin ipasara.
Tapos, uh, oh, yun, yun na ang direction natin, sir. Pinaano ko na lang kasi wala tayong, uh, sabi nga ng in charge ng B P L O na nagpa-assess lang yaw dyan. Pero pati doon sa complaint kasi tinanong ko agad, ano ba talagang nature nito? Kasi pag sabi rubber, ano ba yan? Manufacturing? Ano ba yan? Uh, reselling lang ng mga stampad, yung mga ganyan.
Opo.
Pero ngayon, pagkakaalam ko dito sa programa na manufacturing talaga, tapos may mga ano na mga black na ba-
Sir, sir, sorry, sorry, Attorney, ha? Can I interrupt? It doesn't matter kung anong klaseng manufacturing po siya. The fact na wala po siyang permit, hindi niyo po sila nabigyan ng permit para to operate. Doon pa lamang, eh, pwede niyo na po siya pasara. And then, number two, mali po siya sa zoning. Eh, na, nakapasok siya sa residential area, samantalang dapat yun yung kanyang negosyo, industrial.
Ta- ta- tama ho yun, sir.
And then, babalik ulit tayo sa, sa unang sinabi ko, wala po siyang permit. So, wala na pong if, but, when. Kailangan po siguro isa lang po ito dahil wala pong permit.
Attorney.
Yes, sir. Ano natin yan?
Sige po.
Uh, check pa rin natin yan doon sa ground, sir.
Opo. Kasi na-check nyo na po, di ba?
Kasi hindi natin
Wala siyang permit. So therefore, dapat po mapasa na to dahil wala pong permit sa inyo. Tama?
on that ground, that, that's just one, sir.
Opo.
Kasi kailangan i-verify lahat kasi uh, closing it right away is our direction.
Opo. Yes, sir.
But uh, kailangan natin na uh, talaga sigurado tayo para uh, ano naman yan, hindi naman nag, mag, mag ano yan, mag uh, kuha ng malaking oras. Pinapuntahan ko na nga ngayon, sir, para mapasara agad.
So bukas, sir, sarado na po ito, attorney.
Yes. Yes, sir. Ano, uh, pag na-confirm natin doon sa ground ngayon, uh, kahit ngayon, mga ilang sandali, uh, may may ano na yan, may notice yan, nasarado yan.
Sir, sir, confirm na po namin na wala, sir. Confirm na namin. Nag-check na po kami kanina dyan. Wala, wala po talaga.
Sige, sir.
Expired po yung permit niya since twenty twenty-two.
Ano? That's it, sir. You, you know, gawin na yan natin.
Okay. So therefore, kung expired yung permit niya twenty twenty-two, pwede po siya mapasara.
Of course, sir. On that line alone, uh, pwede yan.
Okay. Thank you po, sir.
Yes, sir.
Sige. Sige, uh, attorney, papalo ulit kami sa inyo bukas. Maraming, maraming, maraming salamat po, Attorney Colin Rosel. Mabuhay po kayo, Attorney Rosel, sir.
Thank you, sir. Thank you, sir. Mabuhay ka rin, sir, sa pag-service ng mga tao, sir.
God bless po. Op. Opo, attorney, sir. Mali ang yung kanyang zoning, pero nabigyan siya ng permit. Nakapagtaka. Di ba?
Yes.
Pina-expire niya. Sabi raw, una magpapases lang and then later nagpatayo na agad. O ba't nabigyan ng permit ito na hindi dapat? Dahil residential area, hindi ka dapat magtayo dyan ng factory. Di ba? Maria Victoria Abrera, Regional Director, E M B Region seven, D N R. Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, Senator.
Eh, lumapit na po sa inyo uh, ito, complainant namin dito. Nung June, kumuha raw po ng sample ang mga tauhan ninyo doon sa factory.
Opo.
Eh, hindi na bumalik. June, July, August, September, October, November, December, six months.
Ang June kasi po ito ay ang nuisance and foul odor ay uh, downloaded function po yan sa local government. So, nung July, after our investigation, uh, pinorward na po namin kay, uh, kay, kay Mayor, uh, Attention City Environment and Natural Resources Office. Kasi tama po kayo dyan, wala siya sa zoning, which is the um, coverage po yan ng L G U. At hindi namin din covered yan kasi mixing, ang nakalagay lang po dito, um, milling machine, shaper lang siya, drill machine. So wala po siyang emission sa hangin, wala din siya sa tubig.
Oh.
At hindi po namin covered. Kaya nuisance po yan nga kasi uh, and offensive.
So meron po siyang ano, meron siyang vi- environmental violation. Pwede yung paghimasukan po ng D N R kung tutuusin.
Um, meron po, pero downloaded function nga po yan na sa local government by notice, oo, sa nuisance and offensive.
Sa, sa, sa L G U. Ah, correct. So para sa enforcement po.
So, dinownload na po yan. Oo.
Okay. Paano ho kung halimbawa eh, nakaligtaan ng L G U na umaksyon?
Um, well, ang magagawa lang po namin dyan is uh, i, ano, i-follow up namin sa kanila kasi yan po ay, for example, in violation sila sa zoning kasi naka, nakalocate sila sa Santa Teresa Village, inside po ng residential. So, pangalawa, uh, kung nuisance ng, yun nga, nuisance yan, mm,
Nung magkandak kayo ng investigation at kumuha kayo ng sample, napatunayan niyo po na tama ang sumbong, tama?
tama rin po kasi nung nag-measure po, ay nung nag-sampling, dalawa pong sampling ang ginawa, and uh, sixty-two point three decibel po.
Okay. Oh.
fifty-five po ang passing sa residential.
Okay.
So, may inspection report namin, inattach po namin yan sa letter namin sa City of Environment, uh, City Health Office.
sixty-two point three yung kanilang decibel.
Yes po.
Tapos, at saka isa pa, residential area sa talagang hindi dapat nandyan.
fifty-five po ang passing. Yes.
Okay.
Oo, definitely po, L G U po.
Sige, sige ma'am, makipag-coordinate lang kayo, makipagtulungan na lang po kayo sa L G U. Medyo konting push lang po sa L G U para eh, sumipag-sipag naman po yung L G U natin, napasara na po ito.
Yes po. Okay po.
Pero di ba dapat ma'am kumukuha din to ng permit sa inyo?
Um,
Ng mga ganito?
ay, hindi po namin covered. Hindi siya covered.
Hindi. Ah, so itong mga factory na nagsusunog, nag-i-emit ng mga usok, hindi po kailangan kumuha ng permit sa D N R.
Hindi po namin covered. Ah, kung may usok po, meron, ah, covered namin. Pero wala po siyang ini-emit na usok. Nag-ano lang po yan, nag-reshape ng mga rubber, nag-roll, parang nag-iipit lang yung machine niya.
Wala bang usok? Walang usok?
Hindi napansin yung particulates, yung yung dust
So wala po siyang ini-emit na usok or gas.
Okay, meron daw pong dusk.
particles, saka yung baho ng parang sunog na goma.
Talaga pong inherent sa rubber po yan, di ba? Pag atin pong uh, inipit, ganyan, nag, nag-ano to, nag-ano po sa rubber, kahit naman po yan eh finished product, di ba may amoy yan.
Sige. Ah, sige. Sige. Ah, sige, ma'am.
So kung talagang inipit yan, may amoy talaga siya.
Hmm. Sige, ma'am, asahan po namin, ma'am, by tomorrow. Uh, sumama na po kayo sa, sa mga taga L G U bukas para mapasara to. Ano po, madam? Kasi sa inyo naman po una lumapit sila.
Pagpapa, pagpapapunta po ako ng tao.
Ay, salamat. Sige po.
Opo.
Asahan po namin, ha, uh, Ma'am Maria Victoria Abrera, Regional Director, E M B Region seven D N R. Magandang hapon po, madam.
Okay po, magandang hapon din sa inyo.
Thank you po. Thank you po.
Thank you po.
Ayan, si Ma'am uh, Maria Victoria Abrera ay Boss dyan sa E M B D N R. Sige sir, bukas po sir, sarado na yan. Tatawagan namin kayo for sure. one hundred percent. Alam nyo naman pag ako mangulit.
Maraming maraming salamat.
Sabi ko sa inyo sir, hindi masasayang pagpunta nyo. O six months, ginawa natin
Oh.
In one day.
isa, one day lang.
Wala pang one day, sir.
Mm.
O, masasarap po yan.
Ilang oras lang.
Oras lang. Salamat sir.
Maraming salamat.
Ingat po. Okay. Eh, dumaan naman siya sa proseso.
Yes, idol.
Punta siya sa D N R. Nirefer siya sa City Hall. Wala nangyari for six months. Nag-antay siya. Nga nga.
Patuloy pa rin po nag-ooperate hanggang ngayon, sir.
Nag-ooperate pa rin. Pumunta sa R T I A. R T I A, boom. Tapos ang problema. Di ba?
Yes.
Pag dito kayo pumunta, agad-agad ang aksyon. Ayan. Okay. So, ngayon pa lamang ako po ay nagpapasalamat in advance. In advance po kay Attorney Colin Rosell, ang City Administrator po ng Cebu City. Ayan. Attorney Colin Rosell, salamat po in advance. Magandang hapon po, Attorney Rosell.